Ngayong hapon, naghihimo din suman kung sa Tagalog pa, budbud, -bud. malagkit na bigas. Mga din niya mogi nagyusunan mo sa isla, sa kamigin. o ato mga din niya pang bukos diya ano niya? Ano niya akong bukusun? dini amo mga negosyo diri sa isla sa kamigin kailangan kini hitan